Mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pa lang ang channel ko, baka naman, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. Ito, sinalubong ko naman yung pinya ko. At, pan, ah, <laughs> tawag to, inabot pa ako ng ulan. Oh, Kaya lang, <laughs> may buti lang may payong ako. Kaya let's go mga buddy. Ito, papakita ko sa yung pinya ko. Buddy, oh, makakabit ng pinya, pako, ah, payong ko. Lakas ng ulan kanina. Ayan. Ayan, pinya kong kinuha. Atin ko na mga hapon. Ayan. Ito, fifty pesos na mga buddy. Ano, hilaw pang iba. Talaga, wala talagang pinya makuha mga buddy. Tsaka dalawang pakwan. Kaya let's go mga buddy. Road trip to the lake na naman. Okay naman, si ma'am.
Okay, ma'am. Buenas. Buenas, ma'am. Sorry, buenas. Ah, buenas, buenas, buenas. Buenas.
Yan, pangalawa sa buhay naman si madam.
seventy kilo po. seventy kilo po.
Sana tuloy-tuloy kahit masama panahon. Makabita tayo at marami.
Oo, swerte ako. ninety po.
one, two, three, four, five. Wait.
Ma'am, thank you, ma'am.
Ah. Yan, ma'am. Yan. Pwede eh.
Saan balot?
Okay lang, kasama ka sa vlog ko.
Ba?
Ikaw ang pinaka-thumbnail ko, ha?
Grabe po.
Tama naman.
Hello po.
Kaya,
Yung walang masyadong buto.
Diba? Oras natin ay alauna twenty. Ayan. Ayan, pinya natin. At yung pakwan natin, dalawang buo, ayan na lang. Tatlong slice na lang. At yung pinya natin yan, marami pa. Sana, makaubos tayo ngayon mga kabady. Para may pambili tayong pakwan mamaya. Pinya. Ah, let's go. Tuloy-tuloy, huwag kang uulan na kanina. Lakas ng ulan mga kabady, umaga.